Okay guys, may gagawin tayo ngayon. Palit tayo ngayon ng cross joint ng truck Isuzu Elf. Pinalitan natin to dahil umiingay. Sabi ng driver, may tumutunog sa ilalim. Ito, tatanggalin mo lang yung lock. Ito, yan. Yung iba nito pasi. Dulo niya, iba naman yung dulo, may butas. Snap spring plier naman ang gamit. Ito mas maganda to, mas madali. Pag natanggal yung lock, ito lang gawin, pupukpukin nyo rito. O, yan. Hanggang sa medyo bumasa-basa. Basahin nyo muna ng WD-40 o di kaya brake fluid para lumambot-lambot. Medyo lumambot siya para pag tinanggal, hindi masyadong matigas. Hindi masyadong mabugbog yung yoke natin. Ayan. Ayan yung iba. Dito nyo lang pukpukin yan, no, para kusa lang yan lalabas. Ayan. Ayan. Medyo bugbog siya kasi kinalawang. Ayan. Medyo napisa na yung pan sa loob. Ayan, pwede nyo rin ganituhin. Ayan. Ganyan na magtanggal ng magpalit ng cross joint. Okay. Ayan. Uga-ugain nyo muna tapos isprayhan ng kwan WD-40. Tapos susulputin nyo lang ganun. <clears throat> Ayan, ganyan. Ayan, hindi pa malabas yan. Kailangan na atras yan. Atras natin sa kabila. Ayan. Ito muna. <clears throat> Kung saan tayo mas mapadali. Ayan. Okay. Papalitan natin ng bago to. Bibili tayo mamaya. Ayan. Palabasin natin muna yung kabila. Tapos, kabila naman. <clears throat> Tiyaga-tiyaga lang yan, kakabugbog. Puro pukpok ganyan, oh. Para umatras. Atras din yan sa ayaw at sa gusto niya, lalabas din yan. Yan. Maraming pukpok yung inabot nito bago umatras. Medyo bumuka na kasi yung ano niya, yung katawan. Kaya matindi talaga yung pukpukan nito, oh. Ganyan lang yung pagtanggal niyan, pupukpukin nyo lang sa gilid. Yung iba kasi niyan, sa loob yung lock, gaya ng mga kanter, sa loob yung lock niyan. So sinusungkit lang din yon para umatras yung lock. Ayan, okay, tanggal na. Ayan. O, diba? Madali lang tingnan, diba? Pero pag pinukpok mo yan, masakit din sa kamay, medyo masakit din. Pag nagkamali ka ng pukpok dyan, sigurado yung daliri mo mapukpok mo. Kaya pag ginawa nyo ganito, ingat-ingat lang. Okay, ito na yung bago. Bago na tayo.
Yung forklift na yan,
Kakabit na natin to. Iba lang yung forma niya.
problema yan charger
Siyempre yung nakakabit kasi original pa yun. Ito na yung bago. Ito yung number niya. Brand niya GMB G66. Okay, 66 yung size ng cross joint. GMB yung brand natin.
Mamaya.
Okay, kakabit na natin to. Ayan, tanggalin muna natin to mga bearing housing niya. Ayan, may bearing yan sa loob yan, oh. Mga stick bearing. <clears throat> Pag kinabit natin yan, tanggalin muna natin yon lahat.
Kailangan talaga mag-date eh.
Para pag inalalayan natin ang pukpok.
Aga nila umuwi kasi ano, eh, wala na sila
Pero po, pag kinabit nito, pupukpukin mo lang konti, huwag masyadong malakas. Pero pag matigas, huwag na pilitin, kailangan nyo i-press. <clears throat> Ipitin natin sa clamp to. Ayan, pag inipit, unahin nyo muna yung kabila. Ikabit yung kabila. Tapos ilubog nyo muna ng konti, tsaka nyo ikabit yung isa kagaya nito. Ayan. Tapos itulak nyo papunta dito sa bago nyo kinabit na housing ng bearing niya, yung pinaka-cross niya.
Yan, ganun. Pasok nyo lang doon, konti. Yan, tapos pwede nyo pukpukin ng ano, dahan-dahan lang. Kasi pag nilakasan nyo, magkalasan yung stick bearing niya sa loob. Kakalang yan. Yan, ganyan. Pinakagat ko lang siya, pinakapit ko lang ng konti. Tapos, tsaka ko siya ipitin sa clamp. Okay. Kasi dito tayo sa ano eh, may clamp tayo, kaya gamitan natin ng clamp pag-ipit. Pag-ipasok nito. Higpitan lang natin yung clamp. Pins clamp na to. Papasok na yan sa loob. Ayan. Pero kapag sa mga rescue tayo, pukpok lang ginagamit natin dito. Pukpok lang, kagaya nyo, nasiraan na basagan ng mga ganyan sa kalsada. Pinupukpok lang natin yan. Hindi naman tayo nagka-clamp. Wala naman tayo dalang clamp. Yan. O, di ba? Madali lang magkabit, no? Pag may clamp. Tapos, hindi pa yan lubog. Hindi pa maikabit yung lock. Yan. Kailangan pukpukin mo ng konti para lumubog siya. Tapos, ikabit yung lock. Yan. Yan, kabit. Tapos, papaluin mo ng konti para umatras, para ilalapat niya yung kwan, yung lock. Ayan, oh. Pukpukin mo lang konti. Ayan, huwag masyadong malakas kasi lulubog lang naman yan eh. Ayan. Okay. Tapos, kabit ulit yung lock. Ayan. Paulit-ulit lang yan, yung apat na side. Ganyan lang gagawin pag nagpalit ka, nalaglag pa.
Bitaw ah.
Ayan. Ganyan lang magpalit ng cross joint.
Kala mo, chicks lang bumibitaw.
Ito lang ma-share ko muna sa inyo.
Pala.
Sa mga gusto mag-DIY dyan, yan, pwede nyo to gayahin, mag-DIY ng mga cross joint. Kahit sa mga kotse nyo,
Oo.
yan, sa truck nyo, pwede nyo, ano, ganyan lang magpalit. At least makasave kayo ng konti sa labor.
Kuha mo ng grasa to, Beb. Ah, kunin mo yung ano doon.
Okay. Shout out din sa mga bago kong subscriber.
Bomba.
Sa mga nagsasubscribe pa lang, maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo kilala, pero nakasubscribe kayo sa akin. Malaking tulong sa akin yan. Sana maka ano pa tayo,
Kita eh.
maka dagdag pa ko ng maraming video para makakuha kayo ng idea sa mga ganitong mga paggawa. Yan. Pagtapos nyo pala gawa, huwag nyo kalimutan na bumbahan siya ng grasa. Yan, para malubricate, para matagal masira. Okay, ganyan, oh. Bumbahan ng grasa para matagal masira yung cross joint natin. Yan.
Palusutin mo lang. Pag umapaw na yan, lumabas na yung mga grasa, okay na yan. Okay? Ayan. Ayan o. Naglabasan na yung original niya na grasa. Medyo may labas lang doon sa nipple ng konti, oh. Yung grasa natin kasi medyo hindi na medyo pangit na yung ano, nipple ng grease gun natin.
Oh, ayos.
Okay, ayos na to. Okay, ayos na. Kabit na natin dito sa spline niya para may kabit na doon sa katawan. Okay. Ganyan lang magkabit ng ano, magpalit ng cross joint.
Yun. Bombahan mo ng grasa.
Tapos bombahan natin grasa. Ito, pabombahan ko ng grasa to sa body-body ko.
Ng grasa.
Para pati dito bombahan ng grasa para ano, kasi pag tuyo to, lumalagating din ito pag tuyo yan. Pag inarangkada mo or tumatakbo ka, lumalagating din yan, maingay. Kaya kailangan di bomba ng grasa dyan. Okay, thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po.
Okay na yan.
Thank you sa inyo ng marami.